Ayan guys, magbahog na mig manok guys. Nana pagbahog ng manok oh. Mm. Dapoy mo mga manok ng mga suramba pud kay ni mga iri, iringan ni og iro ba? Oh. <laughs> Hello, dali na manok. Yan. Mm. Na guys, oh, akong mga manok guys, oh. Hapit na sila magdagko, guys. Mana pod ni akong pang pangtimbang. Kay baligya na pod puhon walay Ginoo ba. Oh. Di ba? Tama na to guys, oh. Mao na akong mga alagang manok diri sa akong bukid. Ha. Kada hapon ako ni silang bahugan, no, naa poy akong partner diri oh. Bahugan pod niya kada hapon. Mao na siya may magbahog usahay. Nya ako pod usahay magbahog ani akong mga manok. Oh. Mao lagi oh. Gasto kay sila bahog guys. Sa gingon ani ra siya guys, pero gasto kaayo bahog. Ni akong mga alagang manok. Mm. Da. Ah, tana. Bahog og manok. Ato apoy iring nagkaon pod Miming. Mo nang kaunon pod Miming ha. Ikaw ha. Mm mm mm. Mm. Mm, mm, mm. Nganong mukaon mo pagkaan nga di man ang imo kuan pagkaon ha? Labo na ipagkaon dili mo kaon. Kay mukaon og bahog sa manok. Nga surambaw gini mga kuan ni, mga iringan ni. Hilabot og dili ilaha pagkaon. Lami kay nilang sudan. Hmm? Ilang sudan na ni guys, gagmay nga isda. Nya mga mang mangsurambaw pa sa mong mga manok nga gilainan ang pagkaon. Oh. Sige, diha ra mo oh. Da da da. Hmm. Mm. Mm. Asa naman pod mo? Nok, diri ra mo. Nok. Kruktik. Kruk. Ah guys, oh. Mm. Ada po yung ni kaon yun pod ang iring oh. Kaon pod. Mm. Mga kuan kayo ba surambaw oh, papoy usa oh.
<laughs> Oh, di kay di na ay mo bahog.
Ikaw ang magito ka.
Hmm. Arita sa oh, ala ang piso siya ni kuan. Gawas oh. Ha?
Ala dako na.
Oh. Hmm. Dahil ko yung mga surambo, mga mm, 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 mm. Di, ito, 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 mo, ito mo, dili man na pagkaon ninyo. Ha? Mga way puangon ni mga iringa po do. Mm, mana guys, akong mga alaga guys.
Ay. Tuwa lagi mo, tuwa lagi.
Mm. Iring og iro nagsagol niya mong iring og iro among alaga dire. O to aning kaon pa jud oh. To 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 oh, ning kaon.
I-video, i-video.
Hmm. Hmm, na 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 na, sundog pud sila kay abi nilag tingkaon na. <laughs> Abi na ninyo tingkaon na nga dili pa man na ninyo tingkaon ron. Unsa man mo? Da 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 oh. Hmm, ya. Ya. Hindi man na nimo tingkaon, di pa man nimo ikaon, hoy. Hawa diha, wa na nahurot na. Ito po'y surambaw pong usa. Hmm.
Ala ni.
Kaguliyang.
Ikaw ang nagtaraw-taraw.
<laughs> Nabibo na pagkahapon kay matuod na na sila. Matuod na na sila guys. Hmm, tuod na na sila og bahoga na nimo. Ngayon na sila pagkaon. Hmm. Hmm. Nagsagol ang iring. Mo'y nagkaon, iring og manok. To abi nilag ilahan ng ting panihapon ron, mga manok ra magyud na. Muna sila guys, sabay-sabay na sila. Hmm. Hmm.
Ngano nakagawas man eh. Nini, ngano man eh, ngano man eh, gawas man eh.
Dirita sa mga gagmay. Uh, usa pod ni oo. Oh, na dagko na pod namo guys na.
Uy. Isa pa.
Dagko. Oh, mana sila. Dada pay usa guys oh. Oh. Mana lang pagkaon.
Huwag na, huwag na ah.
Chick booster. Ah, dapo dire guys, ako ang manok gagmay. Gagmay pa ni siya guys oh. Oh, cute kaayo sila guys. Look, look na guys, akong manok guys, cute kaayo. Oh, na ah. Ah, oh, dili mo gawas. Oh, cute kay lang kuan guys, oh, cute kay sila. Tambok. Hmm. Ano po na among padagkoon guys, balik kay baligya na po na namo pohon og mundagko ni. Para na tay kapit og bugas. Okay guys, thank you for watching. God bless.